Ang maikling istorya ng Makati noong fifteen seventy-one. Noong una, kilala ang Makati bilang San Pedro de Macati na nagpapakita ng makulay na kasaysayan at mga tradisyon na may ilang siglong kasaysayan ng lugar. Itinatag ang Makati noong sixteen seventy bilang isang visita ng Santa Ana de Sapa sa ilalim ng hurisdiksyon ng mga Franciscano. Ang ating minamahal na lungsod ay isang lugar na tinutukoy na walang halaga noong fifteen seventy-one ng Espanyol na manlalakbay na si Don Miguel Lopez de Legazpi. Sa isang pagkakataon noong taong iyon, habang siya ay naglalakbay sa mga latian ng Ilog Pasig, tinanong niya ang mga katutubong naninirahan sa lugar tungkol sa kanilang lokasyon at nalito ang mga ito at nagsabi ng "Makati na, kumakati na," na nangangahulugang ang tubig ay bumababa. Noong Pebrero dalawampu't walo, isang libo siyam na raan labing apat, ipinasa ng Philippine Legislature ang Act twenty-three ninety na pinaikli ang pangalang San Pedro de Makati patungong Makati. Ang Makati ay naging isang lungsod sa bisa ng Republic Act seventy-eight fifty-four noong Enero dos, nineteen ninety-five. Naging walang katapat ang Makati bilang pinansyal at pangkalakal na kabisera ng Pilipinas, kung saan ang dating walang halaga na latian ay naging mahalagang ari-arian at isang matalinong digital na lungsod. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.